Hello there guys! Welcome back to my channel. This is P J Catapang, and for today's video, magugustuhan nyo to dahil we are unboxing this package na dumating tonight. Anong laman nito? Makikita nyo. So, before we open this package, let me tell you the backstory. Kasi sa work, parang everyday ata, kung hindi man everyday, every <laughs> other day, tinatanong nila ako kung ano daw ba ang perfume ko. Kasi nga, curious sila na medyo mabango tayo sa trabaho. <laughs> Pero ito, totoo to ha. Dun sa pinagtatrabahuhan ko actually, hindi lang ako yung Filipino, madami na din dong Filipino. Tapos, um, dito sa Europe, medyo hindi naman talaga lahat ng tao ay mabango. Sabihin na natin yung totoo. Pero, ang maipagmamalaki ko sa trabaho namin, sa aming, uh, uh, office, lahat ng Pilipino doon, mabango. Promise. Nagkachismisan kami sa work kung ano daw ba ang gamit kong pabango. At na-share ko na rin dito, I usually, um, use the Ebony Wood from Zara. Pero under siya ng Jo Malone, kaya medyo mabango talaga siya. Tapos ever since bata ako, ang favorite kong pabango is Fahrenheit ng Dior. After few years ago lang, ito few years ago lang talaga to, parang medyo nag-experiment na ako sa iba't ibang scent ng pabango. Nakapagpabango na rin ako ng, um, Chanel Blue, Sauvage, Terre d'Hermes. Ginagamit-gamit ko yung Creed Aventus ni Mark. Actually, iba't iba din talaga yung ginagamit kong pabango. So, until I discover, <laughs> until I discover, until I discover na ang mga perfumes ng Zara, hindi siya masyadong mahal. Napansin ko kasi, habang nagpapabango ako palagi nagpapabango, nauubos yung pera ko <laughs> sa pagbili ng pabango. Tumataas kasi yung presyo ng lahat ng bilihin. Eh, hindi naman tumataas yung sahod. Parang dapat ata ipantay nila, no? Yung kapag itinaas nila yung sahod, ay, pag itinaas nila yung bili, itaas din nila yung sahod para kung ano yung nabibili mo noon, nabibili mo pa rin siya ngayon. Ang dami ko ng chinismis. We're just going to unbox this package from Profumi Equivalenti Ugu-, Eguali. Okay, share ko dito sa ano, share ko dito yung, yung site kung saan ko siya binili. And, uh, kasi nga nag-uusap-usap kami ng mga katrabaho ko regarding sa perfume. Tapos sabi ko nga, eh, hindi na ako nagpapabango ng mga, yung mga mamahalin na perfume dahil naliligo nga po ako ng pabango.
<laughs> Literally, nilil- mahilig po ako maligo ng pabango. At ang mahirap po dito, pag naliligo po tayo ng pabango, eh medyo mahal po talaga siya. Kaya kailangan nating makakita ng mga bagay na mas mura na pwede nating ipanligo. Natuwa ako dun sa ano ko, sa boss ko kasi sabi niya, alam mo ba P J, meron akong alam na site kung saan pwede kang bumili ng mga perfumes na sing bango pero di sing mahal. Eto na nga siya, dumating na. I'm so excited na buksan na at amuyin kung ano na itong mga perfume na to. Um, if I'm not mistaken, tatlong perfume. Let's see kung tatlo nga talaga itong nakalagay dito. So, we have our package and scissors and we can already open the package. Siyempre, babasagin to. So, nakalagay, fragile, fragile, fragile. Tapos ito, pinadala ko lang dito sa ano, sa, wala kasi kaming reception dito sa aming building. So, ang maganda doon, may mga point na pwede mo siyang i-point of delivery, parang ganyan, na pwede mo siyang doon ipadala, tapos doon mo lang siya kunin. Wala namang extra bayad, kaya pwede na, no? Maganda rin. Ito, binubuksan ko na siya, ha. Okay. Okay, okay, okay. Ayan, bukas na. Tan, tan, tan! This is it! Okay, okay, so ito nga, 'di ba, ang laki nung kahon for the, for the package. Pero okay lang, at least dumating. Nakakaloka kasi in-order ko siya September four pa. And ngayon, September twenty-six na. Ngayon lang siya dumating. Natakot ako, akala ko na-scam ako. Yung pala, sabi nila dahil ito nga daw ay medyo copied from luxury perfumes, kaya parang medyo matagal siya ata, parang gano'n sabi niya. Yung mga scent nito, yung mga medyo pang ano ngayon, <laughs> pang mayaman. Eh, pero kung, kung bibilhin naman natin ang bibilhin everyday at ipanliligo natin yung pabango, hindi naman talaga makatarungan. Ito na. Ta-ta-ta-ta. Actually, maganda yung packaging, oh. I have three. It's called Eguali. Parang Ugwali, Iguali baka ganun. Equal, parang ganun. Equals pala kasi plural. Ewan ko lang kung tama ba yung aking ano. It's called, ah, ito yung site, profumogratis dot I T. Ayan, so I have three, fifty milliliters each. At, uh, nagre-range lang ng, magkano nga ba? Teka lang, baka nagkakamali ako. Check natin. Yung isang, gani, ang, yung isang perfume ay nagkakahalaga ng ten euros and ninety-seven cents. Parang ganon. So, ten euro isa. Kasi iba't iba yung ano eh, depende sa scent. Iba't iba yung ano nila. Kaya na lang mag-check. Nahirapan ako, hindi ko makita yung order ko. <laughs> Kayo na lang mag-check dun sa site para ma-check nyo talaga. Check nyo yun sa site. Actually, hindi ito ano ah, hindi ito sponsor or ano. Now, we're going to try these scents kung talaga ba kaamoy niya yung mga sinasabing scent dito. Tingnan natin yung sticker. Kasi may sticker eh. Ayan o. Tingnan nyo guys. May sticker siya. Okay. Ayan. May mga sticker siya. So, Tinatanggal ko na. Oo nga, tatanggal ko rin naman kasi yung kahon kasi syempre ilagay ko naman to sa bag. Kasi sa bag ko naman talaga nilalagay yung mga perfume. Tinanggal. Winasa ko na yung kahon na. <laughs> Okay, ayan, winasa ko na siya. Okay, so three, number three three one. Ano ba yung <laughs> number three three one? Diyos ko, wala pala nakasulat. So, itong three three one pala, oh, I have here the, I already have here, at ilalagay natin dito yung mga, yung mga, uh, scents, yung mga copied scents na, na ano, kung saan nila kinuha yung mga scent na to. So, this one, this three three one, is from Imagination of Louis Vuitton. Ito. Ang bango. <laughs> Excited much. Mm, wow. So, excited na ako sa at dalawa pa. So, this, uh, another one is from, this one is four one three. four one three. Ang kaamoy niya daw is yung Creed Aventus. Ayan. Ito yung favorite ni Mark na pabango, Creed Aventus. Aba, lumalaban nga naman. In fairness, lakas maka Creed Aventus. Ang galing. Pwede, pwede, pwede. And last but not the least, you know, parang Cutex lang. May tunog Cutex na. <laughs> Kakaloka. So, the last one is three thirty. So, this is the most, um, parang sought perfume talaga of this year. Yung sa akin lang naman kasi talagang hinanap ko talaga siya. And this is Montale. Yan, talaga. Lakas makamayaman ng amoy. Wood and Spices of Montale kasi mahilig ako sa mga woody scent. Ayan. So, yan. That's it, guys. Mabilis lang naman tong vlog na to. Shinare ko lang yung bago ko mga perfume. And, uh, tatlong perfumes to. So, one of this is kay Mark. Tapos dalawa syempre sa akin. <laughs> Hindi, tinesting ko lang to. Tinry ko lang kung talagang mabango siya. Tapos, I'll, uh, I'll do another vlog para sa review nito. Tapos sabihin natin kung talaga bang, um, naglalast ba to or what, or talaga bang ano, maganda ba siya sa, sa skin or baka may irritation. Hindi ko pa rin siya kasi siya na natatry. Um, the moment na I try this, uh, ipapakita ko sa inyo. I'll vlog it again. So, that's it. Thank you for watching. At kung nagustuhan nyo yung, yung ating, um, content, please do share para naman mag-grow yung channel ko. And, uh, see you, see you, see you on my next vlog. Salamat sa panonood. Ciao!